So what's up mga paps? Um, medyo maulan ngayon. Um, ang mission natin ngayon, uh, mamimigay tayo ng ano, ng libreng almusal sa madadaanan natin. So let's go mga paps. So ito mga paps, may nadaanan tayong isa dito ng ano, kuya. Baka di pa kumakain to. Kuya, gusto mong pagkain kuya? Pagkain, gusto mong pagkain? Pagkain po gusto nyo? Ito po. Ano po kuya? Yun guys, yun, nabigyan natin si kuya ng ano, ng pagkain. Sana makahanap pa tayo ng mabibigyan. So let's go mga paps. So guys, may nakita pa tayo dito isa si kuya, baka hindi pa kumakain to. Tanungin natin. Baka gusto niya. Kuya, gusto mo pagkain kuya? Oh. Ingat ka. Ba't wala kang ay, yung face shield mo? Sige kuya, salamat din. Ingat ka. Kaya nabigyan natin si kuya. Sana may mabigyan pa tayong iba. So let's go. Ayun si kuya, nabigyan din natin ng ano, ng pagkain. Kaso mahihain eh. Pumunta siya dun sa dulo. Nagtago si kuya doon na yun siya. Oh. Ayan. So guys, yan lang muna sa ngayon kasi medyo malakas ang ulan.